Ayan, good morning sa lahat po. Good morning sa lahat po mga idol. Ayan, dito tayo kay Kuya Daniel ngayon. So, ang ano ni Kuya Daniel ay uh, ilang karatilya na buhangin, Kuya?
Lima.
Uh, may lupa to?
Oh.
Ilang karatilya ang lupa?
Isa.
Isa. Tapos ang molasses mo? Molasses? Ha? One fourth liter na molasses?
Hmm.
Tapos ilang karatilya na ano? Na ah, ilang balde na tubig?
Dua.
Dalawa. Depende kung ano. Yon. So ilang piraso ang labas?
Ang forty.
one hundred forty? Ayun. So one hundred forty pala itong ano ni Kuya Daniel. So tingnan natin dito si Kuya Daniel sa ano niya. Gawa niya ng hollow block. So one hundred forty piraso na. Uulitin ko lang idol ha. Uh, limang karatilya na buhangin. Tapos isang karatilya na lupa, one fourth liter na molasses, isang sako na simento, at saka one hundred forty piraso na C S B number four po ito. At saka dalawa or tatlo na balde na tuba, uh, timba na tubig. Ayan, thank you so much mga idol and God bless us all. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ayan, si Kuya Daniel. So,